Ang hirap magpanggap pa ba ako?
Nadulog yung mata ko.
Bahala kayo dyan, basta ako gutom na. <laughs> Hello mga ka-J C, ako nga pala si Josh, empleyado nga pala ako at ngayon dahil break time na, samahan nyo kami maghanap ng pagkain. Kasama nga pala natin dyan ang iba nating ka-workmates. Ayan, si Madam Jessie, Ate Joylyn, Ate Jo at saka si Gretchen. Ngayon nga may nabalitaan kami birthdayan, so tara, sugod natin. By the way, nga pala may baon nga pala tayo ditong kanin. Ulam lang ang wala dahil nga may nabalitaan kami birthdayan, so tara puntahan natin para maghingi tayo ng ulam. <laughs> And as you can see, kanin lang talaga ang ating bitbit. So tara. At dahil nga malayo-layo ang ating lakaran, tinding init talaga ang ating naranasan. <laughs> At dahil dumating na nga tayo sa venue, ano pang gawin? Ay di kainan na. Meron pa sila ditong spaghetti, pansit at liig ng manok. At ayan nga po pala si Ate Day, si ang nanay ng may birthday. At pinakita na nga natin dito yung ating bitbit na ulam. Este, kanin pala. <laughs> Ang birthday pala na to ay simple lang pero espesyal. Hindi naman totally na ibig sabihin na espesyal ay sobrang daming handa. Ang espesyal ay nandito tayo lahat, nagsama-sama at naidaos ng maayos ang kanyang binyag at ang kanyang birthday. At nagsimula na pala tayo ditong magsandok ng kanya-kanyang mga pagkain at nag-share-share na nga kami dito ng ating mga bitbit na kanin kasi nga ako ay magasandok na rin. Ayan na nga. <laughs> At sa mga handaan nga pala mga ka-J C, okay lang na magbinalik-balik tayo sa lamesa para kumuha ng pagkain kaysa kumuha tayo ng pagkain pero hindi natin kayang ubusin, diba? At habang kumakain nga ho kami ay nagsimula na mag-video kay itong ating isang kasama na si Ate Josephine at pakinggan niya siya.
Pampagana kumain.
Oh wait, there's more. Pampagana daw pala ito ng pagkain. Bago nga pala magkantahan at ako ay panay sandok na. <laughs> Bahala kayo dyan, basta ako gutom na. <laughs>
Ang hirap magpanggap pa ba ako na ako'y masaya kahit ang totoo.
O, diba? Malapit na sa tono. Konti pa.
After nga niyang kumanta ay nagsimula na kami magkwentuhan about sa life, sa buhay at sa life ulit. <laughs> And then wait, insert nga pala natin yung nanay na may birthday. Ito na.
Nadulog yung mata ko.
At dahil busog na nga po the person, selfie daw muna. Ayan. At dahil successful ng ating mission, naubos natin ang ating kanin nang hindi tayo nakaprepare ng ulam. At let's go, uwi na. Hanggang dito na lang pala ating video. Salamat po sa panonood. Sa mga hindi pa po nakapollow, like and share dyan. Please follow us for more video. Thank you po and God bless.